Idol, ilang taon ka nag-workout bago lumaki ng ganyang katawan mo? Actually, hindi ako nagpapalaki ng katawan. Nagsimula ako mag-workout ng thirteen dahil sa basketball. Gusto ko maging captain ball, team captain. Tapos, uh, ang position ko was shooting guard, tiga-score. Pero ako yung tiga-agaw ng bola kasi maliksi ako. Hindi ko naman sinasabi may A D H D pero malikot ako. Kung ano man dati, walang ganon-ganon eh, noong mga nineteen ninety, nineteen eighty-nine. And then, mahilig ako manapal ng tao. Tapos pasa, tas shoot, layup o reverse layup. Yung parang Michael Jordan. Tas pinapractice ko yung free throw. Kaya ako nag-basketball for athletic performance. Varsity ako sa school, scholarship. And then, nung naging model ako, international model, commercial model, lean pa rin. Hindi ako nagpapalaki. So, control sa kain. As in, halos wala. Talagang calorie deficit. Kasi half Iranian ako, so may pagkamalaki yung chest ko, yung legs ko, yung abs ko, lalaki. Dapat lean lang eh. Diba? So, so hindi ko sinasakyan yung natural genetics ko na, na powerlifting or malalaking muscle pang bodybuilding kasi malalaki talaga eh. Tapos yung proportions ko, napansin ko, malalaki obliques ko kasi nga athletic. Very, very athletic, very strong. Nananalo ako before sa mga powerlifting competitions like deadlift, uh, paramihan ng pull-ups, uh, sprinting, pabilisan tumakbo, pataasan tumalon, vertical. And then nung nag-artista na, pinapili na ako kasi lagi ako may tama. Sa, sa ilong ako lagi sinisiko. Alam mo yung pag hindi ka kayang bantayan, sasaktan ka, sahurin ka or yung mukha mo para mapikon ka, para mapaway ka, para ma-thrown out of the game ka. Kasi ikaw yung nagdadala ng team. Hindi ko masasabi magaling ako, pero gano'n lang yun nangyari. So, so now na napilayan ako, hindi na ako makapagtakbo. Uh, sinahod ako sa basketball. So A C L, M C L, meniscus injury, to surgery. Hindi na ako makatakbo, hindi na ako makatalon. So slow, cardio lang, walking, backwards walking, incline walking, cycling, ganyan lang. Unti-unti na lumalabas yung natural genetics. Ito natural genetics ko sa palaki. So, buong buhay ko no athlete ako. Nung grade school hanggang high school, pinakamabigat ko na one forty-five pounds. Nung uh, international model, commercial model, one fifty-five. Nung The Hunks, one sixty. Tapos, bago mapilayan, one seventy. Dumadang pa ako at age forty. <laughs> Ngayon, two hundred pounds, fifteen percent body fat. Pinakamataas ko to na body fat na nakakatuwa kasi gusto gusto niyo mukha akong healthy, mukhang bata. Kami ni Missus ayaw namin, mas gusto namin yung lean ako para yung mga damit, pang model na kasya, size twenty-eight na jeans, na ganyan. Ngayon, di, thirty-two na, thirty-three. Kasi nga, laki na ng abs ko, laki ng legs ko, laki ng glutes ko ng puwet. So, sa palaki na napunta, tapos, for some reason, mas magaan binubuhat ko, pero mas nakakontrol ko yung negative, yung contraction ng muscle, mas lumaki. So, try nyo, do what works for you. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Basta consistency is key, tsaka malaking factor ang genetics.